Hello guys, magandang araw. Andito naman, ButingtingVlog. May isi-share lang ako sa inyo mga guys na isang lugar malapit dito sa project namin. Dito sa project namin mga guys, maraming iba't ibang klase mga truck na nakatambak lamang dito sa lugar na ito mga guys. Halika kayo mga guys, itutour ko kayo. Samahan niyo ako guys, kalugarin natin ang lugar na ito mga guys. Ito mga guys, isang mixer yan. Malawak ang lugar na ito mga guys. Kaya ikutin natin mga guys. Yan may dump truck mga guys. Yung malalaking bato na yan mga guys ay marble yan mga guys. Yan yung ginagawang tiles mga guys na nakatambak dito kasama ng mga truck. Parang ina-abandon na itong lugar na to mga guys. Kung makikita nyo mga guys, yung paligid niya ay parang hindi na siya, parang madalang na lang yung mga taong pumupunta dito mga guys sa lugar na ito. Yan guys, may backhoe. Mga lumang backhoe yan mga guys. Nakatiwangwang lang dito. Ayan pa isa mga guys. Mas malaki yata itong isa. Mas malaki nga ito guys. Yung isa. Mga heavy equipments ito. Ayan. At talagang matagal nang hindi ginagamit. At dito naman guys, parang mayroong mga release ng train dito. Ayan o. May struktura. Puro bakal yan mga guys. Bakal yan na nakatayo dyan. Kung titingnan mong maigi ito mga guys, ay matagal na itong hindi nagagamit. Puro kalawang na itong mga bakal na nakatayo dito. Parang release ng train. Parang gubat na ito dito mga guys. Kita nyo mga guys. Yan mga guys, parang release ng train. Parang release ng train yung itsura ng mga bakal na yan. Dati yata itong dinadaanan ng train. Yung gubat na ito mga guys. Parang wala nang taong pumupunta dito mga guys. Itong itsura na ito. Parang matagal na itong hindi pinupuntahan ng mga tao. Ayan mga guys, may bulldozer mga guys. Bulldozer yan mga guys. Yan siguro ginagamit nila mga guys sa pagbuhat ng mga laking bato na yan. Yung mga marmol na bato niyan mga guys, napabigat niyan. Yan siguro ginagamit ng pambuhat. Yung bulldozer na yun mga guys. Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys.
Yan, lumang instruktura. Ayan guys, ayan. Puro kalawang na yung parang release ng train. Puro bakal yan mga. May nakatambak na dump truck dito. Yan mga guys, mga backhoe. Alam niyo guys, madilim dito siguro pagkagabi. Kasi wala akong makitang ilaw dito sa paligid. Eh, parang nakakatakot dito pagkagabi. Siguro, madilim. Madilim. Madilim dito sa mga nakatambak na mga truck na ito. Itong inaabandon na itong lupa na ito mga guys. Ayan, mga guys, oh. Parang ding nakatakot din yung ano na yun, yung mga bakal na yun. Parang lumang-luma, parang panahon pa ng Hapon.
Ay, lumang makina ito, guys.
Puro kalawang na. Pero nakatayo pa rin yan mga guys. Makakapal kasi mga bakal. Malalaki. Yan mga guys, oh. Yan mga guys. Malalaki ng mga bakal. Yan guys, doon banda sa may ano, malayo. Hanggang doon yan mga guys. Malayo pa yan. Kasi parang nakakatakot na dyan. Parang may mga ahas na eh. Parang wala nang tao pumupunta dyan mga guys. Mahirap na magsusuot dyan mga guys. Kung anong meron dyan. Dito naman sa banda rito mga guys, puro truck ito.
Guys,
Mga lumang truck. Abandonado din itong mga truck na ito mga guys.
Cavite.
Yan mga guys, oh, naka tambak lang siya dyan.
Guys, Much
At ibang klase yung mga truck. Mixer. Yan, puro mixer mga guys. Ito parang ano ito, forward. Yan mga guys, forward. Yan oh. Parang wala na talagang mapunta nito mga tao mga guys. Ayun oh. Galing pa kung saan sa mga lugar yan. Sa mga truck na ito. Napupunta dito sa lugar na ito. Oh.
mixer.
Ayan mga guys. Kita nyo yan. Paki-like na lang at subscribe mga guys. Thank you very much.